Salita ka, salita ka.
Lang speed test. Ato. Ang bilis.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Wala mga magagawa. Inaabangan ako na mawala kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
Ken versus Rugby Boy. Wow, magaling to ah. Aha. Nakatingin siya sa aso eh. Wow! Shoot yun ha! Matindi to. <laughs> Me after matawag na pogi sa palengke. Minsan na nga lang matawag na pogi eh. Pagbigyan nyo na. Sarap kaya sa feeling, no? Kaya lagi ako namamalengke eh. Alright. Nak, nakita mo ba yung titulo ng bahay? Nay, na kay Taylor Swift na po. <laughs> Sinanla para kay Taylor Swift.
Fake iPhone thirteen speed test.
Ref, ano nga tong cellphone mo?
iPhone thirteen lang yan.
iPhone thirteen lang. Pwede kong i-speed test. Benchmark lang, speed test. Ato. Gago, ang bilis.
Pucha! Ang bilis nga!
Malapit na ang buwan ng Disyembre. Single ka pa rin, wala kang jowa.
Yun lang!
Paano na darating na Pasko?
Abay, galaw-galaw!
Mag-isa sa kwarto, walang kasama.
Paano ka magkakajowa niyan hindi ka lumalandi?
Ang una lang at yung sarili, Sa malamig na gabi, kailangan kayakap mo.
Yun lang. Kaya magjowa na.
Hi!
Caroling with dance. Partida November pa lang ha. May nangangaroling na.
Ate, anong request mo ate? Anong request mo? Ha? Anong request mo? Kahit ano, kung saan kayo masaya. May kanta ko ba kahit ano? Let's dance! Let's dance!
Simulan na yan. Nang mabigyan ng twenty.
Wala pa yung mga ano, yung mga tropa namin.
Ano, umuwi na.
Ay, umuwi na ako. Sayang, na-late na kami.
Hindi pa sila nalabas, napapanood na kita.
Go guys.
Kaya ako tawa ng tawa.
Ayan na. Bah. Sige, galingan mo. Igiling mo. twenty pesos din yan. Pero ang gagaling nila, ha? Aha! May nag eight eight pa. Galing! Panalo!
Oh, dahil request ko ng ano, oh.
Wow! Pampaboost ng energy yan, chocolate.
Yung hindi pa nababawasan yung sahod mo last time, tapos sasahod na naman ulit.
Nice.
Yung ganung problema sana, please.
Kaso walang ganon, kuya.
Saludo.
Hindi naman alam ni Maji eh. Tinawag ka ng teacher mo tapos di ka nakikinig.
Bukod sa baril, ano pa ang pumuputok?
Uy, teka lang. Bablank ako ah.
Sige lang.
Balloon.
Isa pa.
Ah, uh, yung puwet mo.
Putot?
Aha. Mukhang tulog yung tindera. Nako, mukhang may masamang plano si ate. Ayan na. K-drama pa more. Tanong mo kung malinis ang konsensya niya. <laughs> Natutulog sa angkungan si ate. Ayan na. Babae, binigyan ng cellphone para makapanood ng k-drama. Ang bait naman pala ni ate. Sana all. Nabibigyan ng cellphone.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Aha, ganda naman neto.
Anong pangalan mo? Salita ka, salita.
Huwag ka nang mahiya, magsalita ka na.
Bakit? Bakit?
Iparinig mo ang maganda mong boses.
Sige na. Salita ka, isa lang.
Tapos sabay sabi ng Raul.
Ayoko naman sa'yo. Hello lang, hello. Bakit? Pipi ka ba?
Sige kuya, pilitin mo.
<laughs> Pause, pause lang, pause. Sige na. Ganda-ganda ng buhok mo.
Taray.
Ba't tayo na ito magsalita?
Basta!
Basta! Aha! Panis kayo kay tatay!
Nagsusorry na nga yung tao eh.
Eh bakit kasi ang hirap mong tanggapin sa sarili mo na tama ka at mali ka?
O sige na nga, o sige na nga. Tama ako, mali ka.
<laughs> Pag ang babae daw umamin na mali sila eh, hindi babae yun.
Sarap naman. Sana all, langoy-langoy lang. Bakit nakatalikod?
She dance like Shakira, smoke like Khalifa.
Aha!
Di ko mali sa mga
Diyos mio ka kuya, tigil-tigilan mo yan ha. Naloloko kami dito eh.
Now look at this.
To have had one...
When sunblock is life.
Sorry. I'm sorry. Excuse me. Hindi ako nag naglagay ng sunblock.
Grabe si Inday. Dinaan na lang sa puso-puso eh, no? Minus points yan, kapatid. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.